Ano?
<laughs> Hindi man, oy.
Ah, sabi mo na.
Wala yata siya dyan.
Sabi mo na. I-post natin.
Sa ano?
Atras ka. At atras ka, atras. Yan. Anong sasabihin mo?
Ano? Sa taong, wag ka sumilip dito.
Hi, bearer.
Sa taong ano, sa taong nagtitiis sa ugali ko. Ano garing mga batang ari?
<laughs> Diyos ko. Bilisan mo, day.
<laughs> Kasi ang ingay ba? Uy, ano ga? Ano, sa taong, ayun, nagtitiis sa ugali ko, then nagtiyaga na mapasagot niya ako. Salamat kasi hanggang ngayon di ka pa rin sumusuko. Ay, lo. <laughs> Ate Ronnie man, ay! At saka ano,
Ah, sige. Paano? Kinikilig kasi ako eh. Ah.
kahit sobra siyang ano, matagal naghintay, hindi siya sumuko ba? Thankful ako kasi nakilala ko siya. Hindi ako nagsisisi na i-challenge ko siya. Andiyan ba siya?
Sabi mo, i-post natin.
Uy, bastos naman are! Alam na may kausap.
Hmm, sige na.
Ayun, tapos, mine, kung nandyan ka man, happy second month, sorry. Don't worry, di na kita ibablock. Then, sal- then salamat kasi ano, kahit madalas kitang sinusungitan, hindi mo pa rin ako iniiwan. Sana hindi ka magbago. Sana kahit nakita mo ako in personal na sobrang baba ko lang talaga, hindi ka sumuko ba?
Parang gasol ganun.
<laughs> Ano? Wala yata siya dito. Sayang lang yung effort ko ba?
Andyan siya. Sige na.
Ayun. Sana magtagal tayo. Pero sabi niya, ano, maghanda daw is, ano, pag one year na. Grabe man, uy.
Bakit anong gagawin niyo pag one year na?
Ay, baka nakabuo na kami nun. <laughs>
<laughs>
Wala ko yawa. Ayoko na, baba na ako.
So, yan lang ba?
Wala na siya dyan eh.
Wala ka nang sasabihin. Last word.
Um, mine.
Hindi ako nagsisisi na sinagot kita at I love you so much. Ikaw lang at walang iba. <laughs> Ayoko na, ay, gatay.
Okay na? Oy, nag-heart heart.
Tama na.
Ay, akyat ka. Anthony, akyat ka nga, Anthony.
Uy, tama na. Nag namumula na ako, yawa.
Pagbibigyan natin to guys yung lovers. Sila po yung lovers ng T P C. Ano masasabi mo?
Sabi mo sa mga nasabi ko ba? Ayusin mo yung sasabihin mo.
Basta, basta masasabi ko lang.
Kaya kumain ka, Akira.
Masasabi ko lang din, ano, ah, thank you. At ano, thank you din kay Lodi. Kasi isa din si Lodi sa ano, isa din si Lodi sa dahilan kung ba't naging kami, ba- ba't naging tayo, di ba?
Bakit ako?
Si, si Lodi yung ano, kasi na- kasi nung nanliligaw pa ako sa'yo, alam mo yun, yung china-challenge mo ako.
Bakit ako?
Ngayon naghahanap ako ng paraan na ano, para anuhin mo ako. Kausapin mo lang ako ng maayos. Masagot mo ng maayos yung mga tanong ko. Ayun, si Lodi yung naging tulay, kumbaga. So, ayun. Thank you rin sa'yo, Lodi. At saka, ano, thank you rin sa'yo, Ma- Mine, sa pagtiwala. Huwag mag-alala, dito lang ako. At ano, di ako susuko. Hanggat kaya. Huwag mo lang sirain. Huwag mo lang sayangin yung, huwag mo lang sayangin yung ano, yung love na ibibigay ko sa'yo. At yung ibibigay, yung love na binigay ko sa'yo at yung ibibigay ko pa sa'yo. So, siguro nakita mo na ako sa personal kung an- anong pinagkaiba sa akin sa personal at saka sa live. Di ba?
Din.
So, ayun lang. Sa totoo lang, nasa trabaho pa ako. Alas diyes pa ako uwi. Ano yun?
So, wala kang last word sa kanya, Anthony?
Hindi, masasabi ko lang ano. I miss you. And I love you. Yun lang.
Ay, apakangas!
Ingat.
<laughs> Okay kami dito kayo naglandian, mga animal kayo. <laughs> Meron pa ba? Meron pa bang sasabihin? Uy, naglalagman.
Baunan mo na kasi ako.
Meron ka pa bang... Baon na! <laughs> Yaw, yaw.
Uh, guys, ano, yung mga nandyan sa baba na may mga ano dyan, ang ano ko lang sa inyo, ano, mag, magtiwala lang kayo. Tapos kung may ano yung partner ninyo, may tuyo baga, kayo na lang bahala mag-adjust ay. Huwag nyo lang salungatin. Yun lang may ano ko sa inyo, guys. Kasi pag sinulungat nyo, tapos mainit pa yung ulo, saka mo na salungatin, saka nyo na salungatin pag ano, pag okay na.
Ay, ayan.
Pag medyo malamig na. Bawian nyo ng lambing. Ganun lang yun. Ganun lang kadali. Para hindi lang kayo mag ano, hindi lang kayo magkaroon ng discussion na malalim.
Diba?
Eh, may tanong ako.
So, ano?
Kailan mo ako babaunan?
<laughs> Kating-kati ang puta.
Ako mainit. Pagkayan mo muna yan.
Visit!
Kaya mo muna. Sabihin mo lang na ano, Baduday, tahimik.
No, si anniversary na to, baka paabutin mo pang one year. Ay, papadali ko na talaga to sa Mandaraan.
<laughs>
Paypayan mo lang. Paypayan mo na lang muna ba? Baduday, istipot ka lang dyan. Pagod si Nonoy. <laughs>
Hindi, nire-respeto ka lang niya, Akira.
Malayo sila.
May, hindi natin alam, baka china-challenge lang ni Akira si Anthony. Titingnan ni Akira kung ano ba nga ba talaga yung attitude. Bakit nagustuhan ni Akira si Anthony, guys? Kasi nga, kumbaga, sa salita, binibigay na ni Akira yung kagustuhan ng isang lalaki. Pero si Anthony naman, hindi kumakagat. So, the respect, no? Ang respeto ni Anthony para kay Akira nandyan talaga. Kasi kung tutuusin, di ba? So, sila naman na, may uh, pagkakataon na. So, sinusubukan siya ng babae. So, siya naman bilang isang lalaki ay nire-respeto niya talaga yung pagkababae ni Akira. So, maliban na lang kung gusto-gusto na talaga ni Akira.
Next time, if ever magkita talaga kami, Lodi, kabayuan ko talaga yan.
Darating din tayo doon.
Thank you, Bina.
Eh, tatak, ay, pag, pag ganun, mag-check-in tayo sa malapit sa police station para madali ako makatakbo.
Uy!
Bakit? Bakit?
Para madali ako mataka, makatakbo. Sabi ko, sir, may ano sa akin, may, na, may, <laughs> may naggahasa sa akin, ulihin nyo nga.
Opo, eh. Sabihin ko naman, ginusto mo rin naman, nasarapan ka rin. Yawa.
Ay, buti kung matiis mo.
Lalaki magreklamo. <laughs>
Napawisan ako eh.
So, last word nyo sa isa't isa.
And ano, sana, yun nga, hindi ka magbago din. Makapagtiis ka pa rin sa ugali ko. So far, nakakapag-adjust naman ako sa ugali kong pagiging bardagul kasi iniingatan ko na yung relasyon natin. Na kahit ang dami pa rin umaaligid talaga. Thankful ako kasi nakilala kita.
Hi, Queen.
At sana nga, hindi lang mag one year, gusto ko in forever na kita.
Ano masasabi mo doon, Anthony?
Basta sa masasabi ko lang ano, kung mga, nandito lang ako. Kaya kitang ano, kaya kitang yandel. Kung saan mo gustong yandel. Kahit ano pa yung, kahit anong ugali mo na yan.
Eh, hindi mo nga hinahandle.
Eh, di ba,
Sabi ko, pasukan mo, pasukan mo, ayaw mo.
di ba nga, di ba nga sinasabi ko sa'yo?
<laughs>
Di ba nga, Di, di ba nga paulit-ulit kong sinasabi sa'yo, huwag mong hanapin yung taong ano, huwag mong hanapin yung taong kaya kang intindihin. Yung iintindihin ka lang. Kasi yung pag-intindi nandyan yan eh. Ang hanapin mo na tao, kahit anong tuyo mo pa dyan, nandyan pa rin siya para sa'yo. Hindi hindi ka iiwan yan. Di ba?
Hmm, kanino galing yan?
Di ko alam.
<laughs> Animal talaga dito sila naglambingan sa live ko.
Guys, may mga bagong ano dyan, gayahin mo.
Eh, siyempre mga member natin yan guys. Eh, siyempre bigyan natin ng ano yan, bigyan, bigyan natin ng opportunity yan.
Gayahin nyo na lang yun.
And I, I'm so very proud na sa sila po ay ang mga members ko and naging thank you Queen. Naging disiplinado din po sila sa loob ng ano.
Ayun.
Sabi ko nga sa mga members ko, pwede kayong magmahalan, pwede kayong mag-ibigan.
Siguro, ano,
Pag nagka-problema, ayusin lang, no? So ang dalawang to guys, so ilang beses ko na itong pinag-ayos. So si Akira, sa totoo lang, no, gusto kong sabihin parang
Gusto kong sabihin sa'yo. Parang
sabihin na natin parang ayaw niya or dismayado talaga siya kay Anthony. Ayaw niya talaga kay Anthony guys. So sinabi ko lang naman kay Akira na ang gwapo nandyan lang yan. Yung itsura nawawala yan. Pero yung taong seryoso at desidido para sa'yo, yun yung mahirap hanapin. Okay? So ang salita, pwede.
Hayaan mo. Hayaan mo kahit ganito yung mukha ko. Gagawa tayo ng lahing maganda. Lahing may ano. <laughs> Lahing parang may lahi.
Pag nangyari yun, Anthony, hindi sa'yo yun.
Hanapan natin. Kahit mapunta lang, kahit mapunta lang sa akin yung mata. At saka yung ilong, okay na yun. Eh, yun lang yung pang...
Tapos nagulat ka, nagulat ka, Anthony, kamuk nagulat ka kamukha ko, no?
Kailan kaya?
<laughs> Hindi, joke lang. Hindi. <clears throat> Napaka-proud ako sa dalawang to guys kasi grabe nga yung pinagdaanan nila. So, ilang beses din to si Anthony nga sumubok ng sumubok. Muntik nang sumuko yan guys. So, sinabihan ko lang din naman na kung desidido ka, gampanan mo, panindigan mo, magtiis ka. So, both side, nakinig naman silang dalawa and good to say na ayan. So, unti-unti nag-grow yung relasyon nila. So, God bless sa inyong dalawa and happy mansari. Sana magtagal kayo at uh, yun nga, dumating kayo sa puntong uh, lumawak pa yung pagsasama niyo at magbaon ng baon.
Magtagal kami at sana makabuo na kami.
Madali. Huwag kang magmamadali. Wala pa akong ipon ba?
Yay, yay, yay.
Ipon mo na.
Mahirap kaya yun. Pag may anak ka na, kung saan saan ka, kung saan saan tayo maghanap ng ano, panggastos ba? Eh, maganda yung sarili natin.
At least nag-iisip. Yun yung maganda, yun yung ya, pinagplanuhan, hindi yung ginagawa lang ng wala lang. So, tama yan.
Actually, yun yung nagustuhan ko sa kanya, Lodi. Hindi katulad ng ibang boys na banat lang ng banat siya. Bago niya gawin, yung parang i-handle niya muna, ganun. Gusto niya naka-prepare na lahat, ganun. Yun yung pinaka nagustuhan ko sa kanya.
So, ayun. Paano?
Kaya ikaw, bilang isang babae, i- i-prepare mo na rin yan para mabuka nito yung banga-banga mo. Hi, sweet angel.
Babalik na ako sa work. Ano na?
Okay, so thank you so much sa inyong dalawa.
Hindi ako.
Maraming salamat.
Ano masasabi mo sa akin? Walang last word? Bilis, naghintay ako.
Go.
Ano?
Ano ba? Mamaya na lang?
Bilisan mo, gandahan mo ba?
Ano? Ano ba? Wala na eh. Wala naman, wala naman akong masasabi na naubos ko.
Grabe ba? Ay nako. Mine, I love you. Ingat ka palagi sa work mo. And happy second monthsary. Dapat ganun.
Wala ko naman sa work mo. Nasa bahay ka. Paano kita sasabihin ng ano? Nasa bahay ka.
Hindi, sabihin mo sa akin, ano, mine. Kumain ka dyan, huwag ka magpalipas ng gutom.
Eh, wala na.
Ha- happy second monthsary. I love you. Ingat ka palagi. Ganon!
Tinaran, ang ganda, ang ganda ng relasyon.
Ang hina mo!
Ano na? Sinabi ko na sa'yo, nirelease ko na sa'yo kanina.
<laughs>
Kailangan mo bang i-
Eh, syempre, syempre gusto ko, iba naman yung message in private, iba naman yung sabihin mo dito in ano, di ba?
Oo nga, Anthony.
Bilis. Gusto ko yung malambing ba?
Ay, tigilan mo na ako.
Hot seat. Ano shotgun?
Tigilan mo na ako.
Oh. Akala mo makakatakas, hindi ka na makakatakas dyan. Nakatali ka na.
Ano na, naghihintay ba ako?
Ayun, ano.
Dili na.
Kumain ka na dyan. May handa ka ba dyan? Pengi. <laughs>
<laughs> Sira ulo din.
Ayun, ah. Mine, I love you. Huwag ka, huwag ka nang, ano, tawag nito. Huwag ka nang maligo ng, ga- ng ating gabi. Matuto ka maligo ng umaga ba?
<laughs>
Ito lang iano ko sa'yo. Matuto ka maligo ng umaga. Tsaka tang, kundi tanghali. Huwag yung gabi.
Sabi ko ano, sweet, sweet ano, sweet words, hindi ano, pare ba?
Eh,
Ha?
ano
Okay. Hi, Jeng.
Sige na, sige na. Napagalitan ako dito. Nak- Nasa, nasa na.
Ano mamaya? Love you muna. Love you muna.
Love you. Oh. Babalik na ako sa work.
Basic.
Baba na kami, Lodi.
Sige na, sige na.
Panggulo lang kami. <laughs> Bye, guys.
Sige, sige. Thank you.